Ito ang lalaking humanap sa nang trash talk sa kanya sa isang online game. Medyo nakakatawa na nakakatakot tong balitang to. Siya si Edward Kang, twenty years old at taga New Jersey. Isa sa mga hilig niyang gawin ay maglaro ng online games at isa nga dito yung larong ArcheAge. Sa itong laro, nagagawa ka ng character mo tapos makikipaglaban ka sa iba't ibang tao sa iba't ibang parte ng mundo. Siyempre tuwing naglalaro ka ng mga ganitong laro, hindi maiiwasan yung meron kang makakaaway tsaka makakatrashtukan, at dito nga makakaaway ni Edward yung isa pang player na si Zachary Dean. So dito na nga sila mag-aaway ng paulit-ulit through voice and chat messages na sobrang ikakagalit ni Edward. At sa sobrang galit niya, dito siya magde-decide na hanapin si Zachary para personal na makapaghiganti. Nag-research siya kung saan nga ba mahahanap tong si Zachary at dito nga niya malalaman na taga Florida si Zachary, kaya naman on June twenty, two thousand twenty-four, bumiyahe siya papunta dito para makita si Zachary. Sa pagdating ni Edward sa may Florida, dito muna siya bumili ng isang martilyo bago siya makapagkita kay Zachary. On June twenty-three, two thousand twenty-four, two A M, dumating si Edward sa Fernandina Beach kung saan nakatira si Zachary at dito nga siya pumasok sa may bahay nito. Sa pagpasok ni Edward doon sa may bahay ni Zachary, dito niya maaabutan si Zachary na naglalaro pa nga ng online game ng mga oras na yon at dito niya sisimulan yung paghahampas sa ulo nito ng martilyo. Ulit-ulit niya tong ginawa para nga bawian ng buhay itong si Zachary kasi nga sobrang galit na galit siya dito. Pero buti na lang dumating yung tatay ni Zachary na doon lang din pala nakatira. Abutan ng tatay si Zachary tsaka si Edward na nagrarambulan doon sa may sahig at dito na nga siya tumulong para mailigtas yung anak niya. Nanalo naman sila Zachary tsaka yung tatay niya doon kay Edward at dito nga nila napatumba si Edward at nakatawag sila ng mga pulis at ng mga ambulansya. Agad namang nagdatingan yung mga pulis at inaresto si Edward. Si Zachary naman ay dinala agad sa may ospital at sugatan nga siya pero maswerte siyang nakasurvive at makaka-recover naman. Te, sinampahan ng kasong attempt sa pagbawi ng buhay itong si Edward. Nang tanungin si Edward kung bakit nga ba niya ito nagawa, ang sabi niya lang, he was a bad person online. Ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung investigasyon ng mga pulis at kung bakit nga ba ito nagawa ni Edward at ano nga ba yung pinag-awayan nila. Sa korte, nagtanong pa nga si Edward kung gaano siya katagal makukulong at sinabi lang sa kanya na, I would say, Mister Kang, it's gonna be a long time before you play video games again.